Hoy, ba't ngayon ka lang?
Ha?
Ha, ba't ngayon ka lang?
O bakit?
Ba't wala kang
Pinapaigi kami ng ano dun eh, nakwentuhan.
Simula ka ng umaga, ngayon ka lang dumating. Anong oras na oh?
Oh.
Na-stress na ng hapon?
O bakit? Ano?
Tingin, patingin, patingin, patingin.
Mabaho ba ako?
Ba't ganyan ang amoy mo?
Ano? May dot?
Amoy babae ka.
Eh?
Anong amoy yun? Ba't ganun ang amoy?
Ha?
Ba't ganun ang amoy? Ba't amoy yan? Kakaibang amoy dyan.
Bakit? Ano yun?
Ba't may naamoy ako? Saan ka pa kasi galing kaninang umaga ka pa? Alas 3 na.
May nakabarangan doon sa ilong mo, kaya yun ang nangangamoy.
Nakabara ka. Ay, nakapatingin. Likod patingin. Tingin nga.
Ano ba to? Ano nangyayari sa'yo?
Wala ka man lang update.
Anong update?
Wala kang update. Simula kanina, kaninang umaga ka pa umuwi hanggang ngayon.
Ba't mag-update eh? Kami, nagkukwento kami, uwi akong ganyan, pakikita ko sa'yo.
Ah, ba't hindi ka nagte-text sa akin? Hindi ka natawag. Ako, ang dami kong katatawag, ang dami kong kate-text, nag-miss call ako, hindi ka nasagot.
Lobat?
Lobat.
Oo, lobat yung cellphone.
Ba't nung ano, nagre-ring pa tapos bigla mong pinatay?
Ay, naglobat nga, namatay bigla.
Sinong kachat mo doon? Ha? Sinong kausap mo doon?
Anong kachat-kachat?
Bakit? Patingin, patingin. Oh, bakit may mapula dyan?
Ano mapula?
Ayan oh! Ano to? Ba't may mapula? May mapula.
Kagat siya lamok.
Ang ganda ng lamok! Patingin! Patingin. Lamok na babae.
Anong babae?
Ha, lamok na babae.
Ay oo, hindi naman nangangagat kasi ng lalaking lamok.
Ayun, ayun. Meron nga, meron nga.
Aba, wala.
Lamok na babae yon.
Sadyang ang nangangagat sa akin yung mga babae. Sa iyo, mga lalaki ang nangangagat.
Oh, bakit? Oh, ba't ganyan yan? Malambot na.
Ha?
Ba't ganyan yan malambot?
O, yan ang namang tumigas.
Ba't malambot yan? Oh, wala nang lakas.
Oh! Asyan! Laro-laruin mo.
Laro-laruin, bakit ang lambot niyan ngayon?
Oh!
Kuig, saan, kanina ka pang umaga, hindi ka na umuwi.
Oh.
Nandun ka na sa tambayan, maghapon. Maghapon ka na nakatambay. Hindi, hindi, hindi.
Papahinga muna ako pag... Eh, ito yung ano ko.
Dito.
Oh, yan, bahala ka na dyan.
Ano to?
Yan. Bahala ka na dyan.
Ano to? Pampalubag loob.
Oo, masarap yan. Ito ko yan.
Sarap yan. Mamaya pag hindi ka nakaisa sa akin, tingnan mo ha.
Tatlo pa.
Tatlo pa. Baka hindi na gumana yan ha.
Anong hindi na Anong hindi?
Baka mapundi na yan.
Magro-robas uli ako. Kaya-kaya yan. Huh?
Sabi ko sa'yo, bumalik ka kaagad. Ang tagal-tagal mo sa labas.
Tapos pagka nakarobas naman, hindi ka tumagal. Kala mo.
Ang gusto ko lagi kang nandito sa tabi ko. Ayoko na ikinapunta sa labas.
Aba.
Sa punta, gusto ko lagi kong nakikita yung mukha mo.
Oh, hindi ka nag-asawa?
Hindi. Magsasawa, gusto ko nakikita lagi yung pagmumukha mo. Kahit ganyan yung pagmumukha mo, gusto ko lagi nakikita.
Hindi naman gayon.
Ayoko nang kung saan ka napunta.
Kaya nga ako nalayo para medyo mamiss natin ang isa't isa.
Hindi, kahit na. Ayoko.
Ano kayo ko?
Ayoko nang nawawala ka sa paningin ko. Gusto ko lagi kita nakikita.
Ay ako naman hindi.
Hindi, sasampigahin kita eh.
O, tinan mo, kaya mo gusto ko makita, sasampigahin mo lang ako. Teka, lalayo na ako.
Patingin nga baka meron dito. Huwag mong buksan, huwag mong buksan, saan ka pupunta? Ano?
Iinom lang ako.
Anong iinumin mo? Ha? Anong iinumin mo?
Ah, nakikiliti naman ako.
Ha? Anong iinumin mo?
Ha?
Hindi ako nakukuha ng tubig, matulog ka doon.
Red Horse.
Lalayas ka na naman.
Come ako Red Horse.
Lalayas ka na naman, ikaw yung napakalayas mo, matulog ka doon. Matulog.
Come ako Red Horse.
Mukha ka na sa labas.